Unang Mga Kronika, Kabanata Siyam. Sa gayoy, ang buong Israel ay nabilang ayon sa mga talaan ng lahi, at narito, sila'y nangasusulat sa aklat ng mga hari sa Israel, at ang Huda'y dinalang bihag sa Babylonia dahil sa kanilang pagsalangsang. Ang mga unang mananahan na nagsitahan sa kanilang mga pag-aari sa kanilang mga bayan ay ang Israel, ang mga saserdote, ang mga Levita, at ang mga Netineo. At sa Jerusalem ay tumahan sa mga anak ni Juda, at sa mga anak ni Benjamin, at sa mga anak ni Ephraim at Manases. Si Uray na anak ni Amiud, na anak ni Omri, na anak ni Imray, na anak ni Bani, sa mga anak ni Pares na anak ni Juda, at sa mga Selonita, si Asaayas na panganay, at ang kanyang mga anak, at sa mga anak ni Sara, si Jehuel, at ang kanilang mga kapatid, na anim na raan at siyam na po, at sa mga anak ni Benjamin, si Salu, na anak ni Mesulam, na anak ni Odabaya, na anak ni Asenua, at si Ibnayas, na anak ni Jeroham, at si Ela, na anak ni Usi, na anak ni Mikri, at si Mesulam, na anak ni Sepatayas, na anak ni Rehuel, na anak ni Ibnayas, at ang kanilang mga kapatid, ayon sa kanilang mga lahi, na siyam na raan at limamput anim. Lahat ng mga lalaking ito ay mga pangulo sa mga sangbahayan ng mga magulang, ayon sa mga sangbahayan ng kanilang mga magulang. At sa mga saserdote, si Hedaaya, at si Horiarib, at si Joaquim, at si Azarias na anak ni Hilkias, na anak ni Mesulam, na anak ni Sadok, na anak ni Meriaot, na anak ni Akitob, na tagapamahala sa bahay ng Diyos. At si Adaayas na anak ni Jeroham, na anak ni Pasur, na anak ni Makayas, at si Masay na anak ni Adiel, na anak ni Hasera, na anak ni Mesulam, na anak ni Mesilimit, na anak ni Emer, at ang kanilang mga kapatid na mga pangulo sa mga sangbahayan ng kanilang mga magulang, na isang libo at pitondaan at anim na po, na mga lalaking totoong bihasa sa gawaing paglilingkod sa bahay ng Diyos.
At sa mga Levita, si Semiayas na anak ni Hasub, na anak ni Asrikam, na anak ni Hasabayas, sa mga anak ni Merari, at si Bakbakar, si Heres, at si Galal, at si Matatanaya na anak ni Mikas, na anak ni Sikri, na anak ni Asap, at si Obadias na anak ni Simeayas, na anak ni Galal, na anak ni Idutum, at si Berecayas na anak ni Asa, na anak ni Elkana, na tumahan sa mga nayon ng mga Netopatita, at ang mga tagatanod pinto, si Salum, at si Akub, at si Talmon, at si Ahiman, at ang kanilang mga kapatid, si Salum ang puno, na hanggang ngayoy namamalagi sa pintuang bayan ng hari na dakong silanganan. Sila ang mga tagatanod pinto sa kampamento ng mga anak ni Levi. At si Salum na anak ni Kore, na anak ni Abayasat, na anak ni Kora, at ang kanyang mga kapatid, sa sangbahayan ng kanyang magulang, ang mga Koraita ay nangamamahala sa gawaing paglilingkod, na mga tagapag-ingat ng mga pintuang daan ng tabernakulo, at ang kanilang mga magulang ay nangapasa kampamento ng Panginoon, na mga tagapag-ingat ng pasukan. At si Pinees na anak ni Eleazar ay pinuno sa kanila ng panahong nakaraan, at ang Panginoon ay sumasa kanya. Si Zacarias na anak ni Meselemaya ay tagatanod pinto ng tabernakulo ng kapisanan. Lahat ng mga ito na mga napili upang maging mga tagatanod pinto sa mga pintuang daan ay dalawang daan at labing dalawa. Ang mga ito'y nangabilang ayon sa talaan ng lahi sa kanilang mga nayon, na siyang pinagkatiwalaan sa kanilang katungkulan ni David at ni Samuel na tagakita. Sa gayoy sila at ang kanilang mga anak ay namahala na pinakabantay sa mga pintuan daan ng bahay ng Panginoon, sa makatwid bagay ng bahay ng tabernakulo. Ayon sa paghahalinhinan, nasa apat na sulok ang mga tagatanod pinto sa dakong silanganan, kalunuran, hilagaan, at timugan. At ang kanilang mga kapatid, sa kanilang mga nayon ay paroroon sa bawat pitong araw tuwing kapanahunan upang sumakanila, sapagkat ang apat na punong tagatanod pinto na mga Levita ay nangasa takdang katungkulan, at nangasa mga silid at sa mga ingatang yaman sa bahay ng Diyos, at sila'y nagsitahan sa palibot ng bahay ng Diyos, sapagkat ang katungkulan doon ay kanila, at sa kanila nauukol ang pagbubukas tuwing umaga. At ang ilan sa kanila ay may katungkulan sa mga kasangkapan na ipinaglilingkod, sapagkat ayon sa bilang ipinapasok at ayon sa bilang inilalabas. Ang ilan naman sa kanila ay nangahalal sa kasangkapan at sa lahat ng mga kasangkapan ng santuario, at sa mainam na harina, at sa alak, at sa langis, at sa kamangyan, at sa mga espesya, at ang ilan sa mga anak ng mga saserdote ay nagsisipaghanda ng paghahalo-halo ng mga espesya. At si Matatayas, na isa sa mga Levita, na siyang panganay ni Salom na Koraita, may takdang katungkulan sa mga bagay na niluluto sa kawali. At ang ilan sa kanilang mga kapatid sa mga anak na mga Koatita ay nangasa tinapay na handog upang ihanda bawat Sabat. At ang mga ito ang mga mang-aawit na mga pangulo sa mga sangbahayan ng mga magulang ng mga Levita, na mga nagsisitahan sa mga silid at mga laya sa ibang katungkulan, sapagkat sila'y nangalalagay sa kanilang gawain araw at gabi. Ang mga ito ay mga pangulo sa mga sangbahayan ng mga magulang ng mga Levita, ayon sa kanilang lahi ng mga lalaking pinuno. Ang mga ito'y nagsitahan sa Jerusalem, at sa Gabaon ay tumahan ang ama ni Gabaon, si Jehiel, na ang pangalan ng kanyang asawa ay Maaka, at ang anak niyang panganay si Abdon, at si Sur, at si Kis, at si Baal, at si Ner, at si Nadab, at si Hedor, at si Ahayo, at si Zacarias, at si Miklot. At naging anak ni Miklot si Samaam. At sila na may nagsitahan na kasama ng kanilang mga kapatid sa Jerusalem, sa tapat ng kanilang mga kapatid. At naging anak ni Ner si Kis, at naging anak ni Kis si Saul, at naging anak ni Saul si Jonathan, at si Malkisua, at si Abinadab, at si Esbaal. At ang anak ni Jonathan ay si Meribbaal, at naging anak ni Meribbaal si Mika. At ang mga anak ni Mika, si Piton, at si Melek, at si Tarea, at si Ahas. At naging anak ni Ahas si Hara, at naging anak ni Hara si Alimet, at si Asmabet, at si Simri, at naging anak ni Simri si Mosa, at naging anak ni Mosa si Bina, at si Repaaya na kanyang anak, si Elasa na kanyang anak, si Asel na kanyang anak. At si Asel ay nagkaroon ng anim na anak, na ang kanilang mga pangalan ay ang mga ito, si Asrikam, si Bokru, at si Ismael, at si Seraaya, at si Obadias, at si Hanan. Ang mga ito ang mga naging anak ni Asel.